Oy, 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 di ara, di ata sa SM karon, no, The Helping Hands Massage ana mahimutang dire sa SM City Cebu sa third floor, no. Di ata karon kay magpa masahe ta kay naa tay grabe pamaol, no. Nya, relax ta gamay. So katong naay mga gipangbati diha, naay mga back pain, naay mga stress, o say muscle pain, pwede nyo diri magpamassage diri sa Helping Hands Massage diri sa SM City Cebu, no. Barato ra kay ni sila, mga idol. Ang ilang 30 minutes 150 o ganahan kag madugay-dugay isa ka oras naa sa 300. Unya atong gianinaw sad ang palibot, duna sad ni sila sa atbang. So puno-puno gyud ilang booking karon, daghang customer. Unya ako diri nagtingot-tingot nas kasakit kay grabe man mopislit ni si kuya diri. Grabe kaayo among nawong ako kulima nas kasakit. Unya balhin na sad tika si kuya, katawa ra ta, mura rag wabag pero pertindi ni sakita diay. Kalma ra kay ga video, perti gyud akong sakit ani, oh, awa ko ning nawong ayo. Galuya lang nawong ba. Unya maminaw ra pud ta diha sa kanang hinilot diha, oh, nindot sad kay pamation. Kamo diha nga magpa-massage, no, dire na, wa nay lain. Ayaw na pagdugay. Again, sa ganahang magpa-massage, no, 1 hour 300, 30 minutes 150. Nasa sila foot reflex ang ilaha, 30 minutes kay 150 gihapon. Og shout out ko sa akong idol, no, si Laagang Alom. Please, atong suportahan ay follow ang iyang Facebook page, Laagang Alom. Unya suportahan nato ni sa iyang mga video og pa-like and share og daghang salamat. Thank you for watching.